Isang miyembro ng LGBTQIA+, ang walang awang tinorture at iniwan sa loob ng kwarto na walang buhay. Ano ang nangyari sa kanya at sino ang may gawa sa kanya nito? Welcome to Tagalog Story Files. Kung ikaw ay mahilig sa kwentong krimen, katatakutan, trivias at general knowledge ay huwag kalimutang mag-follow at mag-subscribe. Si Landy Martinez ay pinanganak sa Cuba at lumaki sa Miami kasama ang kanyang pamilya. Siya ay isang masipag at matalinong bata base sa mga nakakakilala sa kanya. Habang siya ay lumalaki, nararamdaman niya na may kakaiba sa kanya. Kaya naman noong siya ay tumuntong sa edad na 18 years old, siya ay nag-confess sa kanyang pamilya na siya ay isang bakla. Sa kabila ng pag-amin sa kanyang kasarian, ay tinanggap pa rin siya ng kanyang pamilya. Desidido si din na maging matagumpay sa buhay. Kaya naman siya ay nagsipag sa pag-aaral at siya ay nakapagtapos ng high school. Matapos niyang makagraduate, lumipat siya sa St. Petersburg para doon humanap ng trabaho. Nag-apply siya at natanggap sa isang assisted living facility. Isang tirahan kung saan ina-assist nila ang matatanda o ang mga taong may mga disabilities. Sa kanyang pagtatrabaho ay nakilala niya si Gail Rick. Si Gail ay naging matalik na kaibigan ni Landy. Base kay Gail, si Landy ay mabait na tao. Masipag din umano ito sa kanyang trabaho at matulungin sa mga inaalagaan nito. Dahil puro sa trabaho na lang umiikot ang buhay ni Landy kaya tila nalulungkot siya. Kaya naman napagtanto niya na kailangan niya na magkaroon ng partner na makakapagpasaya sa kanya at magiging pahinga niya. Di kalaunan ay may nakilala siyang isang lalaki na nakapalagayan niya ng loob. Ang lalaking iyon ay kinalalang si Jose Adame. Si Jose ay nakatira sa Peñalas, Florida. Naging magnobyo sila ni Landy. Naging masaya ang relasyon ng dalawa. Di kalaunan ay napagdesisyonan nila na magsama na sa si isang bubong. Kaya naman sinundo ni Landy si Jose at tumira sila sa isang apartment. Sa tabi ng kanilang apartment ay mayroong ding isang couple na nakatira ayon sa kaibigan ni Landy na si Gail, ay naging maayos daw ang relasyon ng dalawa. Madalas umano lumabas si Gail at si Landy at sinasama nito si Jose. At sa nasaksihan umano ni Gail ay masaya si Landy kay Jose. Ngunit ayon din kay Gail na habang tumatagal daw ay unti-unting nagbabago ang ugali ni Jose. Ang inakala niya daw na mabait na tao ay kabaligtaran pala. May pagkakataon pa daw na inaya ni Jose ang anak ni na 11 years old na pumunta sa kanilang apartment para gumamit ng ipinagbabawal na gamot at manood ng maselan na video. Nalaman daw ni Landy ang ginawang iyon ni Jose kaya naman nagalit daw ito. Nagtalo daw ang dalawa at nagdesisyon si Landy na hiwalayan na si Jose dahil sa mga kinikilos nito na hindi maganda. Nagpatuloy ang buhay ni Landy na wala si Jose pero tila siya ay nangungulila sa pagmamahal ng isang partner. Di kalaunan ay may nakilalang muli si Landy. Ang lalaki ay kinilalang si Jonathan Galasha. Ayon kay Gail, ang relasyon daw ni Landy at Jonathan ay mas maayos kumpara sa relasyon nila ni Jose. Pansin niya daw na mas nagmamahalan ito at mas nagkikare sa isa't isa. Madalas daw nilang ipost ang isa't isa sa social media na sila ay masaya at nag enjoy na kasama ang isa't isa. Ang pagkakaroon ng bagong nobyo ni Landy ay hindi naging maganda para kay Jose. Nagsiselos umano ito at hindi niya matanggap ang mga pangyayari. Ayon sa ulat ay binabalak pa umano ni Jose na sundan at harasin si Landy para makabawi dito sa pag-iwan nito sa kanya. May pagkakataon pa umano na ginagamit ni Jose ang sasakyan na nakapangalan sa kanilang dalawa ni Landy na go over speeding ito sa daan. Kaya naman nabibigyan ito ng penalty ticket dahil sa over speeding. Ang ticket ay napupunta kay Landy dahil ang pangalan niya ang unang nakalagay sa papeles, pas sa ticket ay kailangan nila na nabayaran ng payment para sa penalty at maaari ding masuspindi ang driver's license niya kung patuloy itong mangyayari. Kaya naman gumawa si Landi ng aksyon para hindi na maulit ang pangyayari. Pumunta si Landi sa Department of Highway Safety and Motor Vehicles sa Florida para tuluyang ipatanggal ang pangalan ni Jose sa papeles ng sasakyan. Nang matapos iyon, Itinawagan niya si Jose para makipagkita rito dahil alam niya na hindi ito makikipagkita sa kanya basta-basta kaya sinabi niya na makikipagbalikan siyang muli rito. Nagkasundo sila na magkikita sila sa isang fast food chain. Inaakala ni Jose na makikipagbalikan lang sa kanya si Landy pero ang hindi niya alam ay may binabalak ito. Nang makarating si Landy sa lugar kung saan sila magkikita ay nagpapunta siya doon ng mga otoridad. Sinabi niya sa mga otoridad na gusto niyang makuha ang sasakyan kaya walang nagawa si Jose. Malis si Landy dala ang sasakyan at iniwang mag-isa si Jose sa parking lot. Ramdam ni Landy ang galit ni Jose sa nangyari. Dahil inakala nito na makikipagbalikan sa kanya si Landy, ngunit hindi iyon nangyari. Matapos ang nangyari, ay eh inakala ni Landy na magiging maayos at tahimik na ang lahat para sa kanila ng bago niyang nobyo na si Jonathan. Labis daw ang pag-aalala ni Jonathan sa ginawa ni Landy. Pero sinigurado naman daw ni Landy kay Jonathan na maayos na ang lahat at tapos na ang namamagitan sa kanila ni Jose. Ngunit tila hindi kumbinsido si Jonathan kaya naman sinabi niya na papatunayan niya ito. Habang kausap ni Landy sa telepono si Jonathan, itinawagan niya din si Jose by a secret three-way call. Tahimik lang na nakikinig si Jonathan habang kinakausap ni Landy si Jose. Sa tawag ay malinaw na sinabi ni Landy kay Jose na tapos na sila at nakamupo na siya sinabi rin nito na may bago na siyang nobyo. Bago matapos ang kanilang pag-uusap, ay eh sinabi din ni Landy na nakikinig si Jonathan sa kanilang pag-uusap. Labis na napahiya si Jose sa pangyayaring iyon, pero nanatili siyang kalmado. Sinabi ni Jose kay Jonathan na wala na siyang dapat ikabahala dahil tapos na ang lahat sa kanila ni Landy. Dagdag pa nito na may bago na din umano siyang boyfriend at niregaluhan siya nito ng red Lexus na sasakyan. Nagsend din umano siya ng picture na nasa sa harap ng sasakyan. Tinanggap naman ni Jonathan ang lahat ng sinabi ni Jose at tapanatag siya dahil akala niya ay maayos na ang lahat. Kinabukasan ay nakatanggap si Jonathan ng kakaibang text message mula kay Landy. Gulat na gulat si Jonathan nang mabasa ang message dahil ayon sa text ay nagbago umano ang isip niya at nais niya makipagbalikang muli kay Jose. Ang nakalagay umano sa text ay hindi niya alam kung nais pa ba, ba niyang makasama si Jonathan. Kaya't napag-isipan niya daw na babalikan niya si Jose dahil mahal niya ito at namimiss niya ito. Dahil sa nangyari ay gulong-gulo si Jonathan at dito rin nagumpisa ang kahintik-hindik na krimen na hindi nila inaasahan. Noong taong 2011, Apat na araw bago sumapit ang Pasko, isang bahay na punong-puno ng Christmas decors ang pinuntahan ng mga otoridad. Ngunit pagpasok nila ng kwarto, ay eh bumulaga sa kanila ang nagkalat na dugo at isang katawan na walang buhay at naliligo sa sarili nitong dugo. Ang katawan na natagpuan ng mga otoridad ay kinumpirmang si Landy Martinez. Natagpuan nila ang walang buhay na katawan nito sa sahig sa sarili nitong tahanan. Ayon sa mga otoridad, ay nagawa pang tumawag ni Landy sa 911 para humingi ng tulong. Takot na takot umano si Landy na humihingi ng tulong dahil mayroong gustong pumatay sa kanya. Sinubukan namang hingin ng 911 operator ang address niya ngunit hindi na nila ito nakuha dahil tumahimik ang lahat matapos nilang makarinig ng mga putok ng baril. Sinubukan namang hanapin ng mga otoridad ang location ni Landy gamit ang cellphone na pinangtawag nito. Ngunit hirap silang makuha ang exact location nito dahil general area lang ang nakikita sa system nila. Sa kaparehas na oras naman na sinubukang hanapin ng mga otoridad ang location ni Landy, ay nagsagawa din ang landlord ni Landy ng welfare check. Ang landlord ay kasalukuyang nasa out of town noong mga panahon na iyon at siya ay nagtataka kung bakit nakapatay ang CCTV camera kaya sinubukan niyang tawagan si Landy. Nagsimula na umanong mag-alala ang landlord dahil hindi din sumasagot sa tawag si Landy. Kaya naman tumawag na ito sa mga otoridad at ibinigay ang address ng kanyang apartment. Ang address na ibinigay ng landlord ay nagmatch sa address na hinahanap ng mga otoridad. Kaya agad-agad nila itong pinuntahan. Nang sila ay makarating sa address, ay nakita nila na basag ang bintana nito. Maging ang door handle ay sinira din, kaya nakumpirma nila na may mga nagpumilit na pumasok dito. Napansin din nila na ang 70 inches flat screen TV ay inalis sa wall. Kaya ang anggulo na tinitignan ng mga otoridad ay maaring pagnanakaw ang nangyari. Makalipas ang ilang oras ng pag-iimbestiga ay mas lalo silang nagsuspecha dahil mayroon umanong dalawang magazine salesman na nag-aalok sa bahay-bahay. Mayroon din umanong dalawa pang lalaki na nakita na naglalakad ng mabilis mula sa direksyon sa pinangyarihan ng krimen patungo sa sasakyan na nakapark sa dulo ng kalsada. Sa pag-iikot ng mga otoridad sa buong bahay, inapansin nila ang mga patak ng dugo. Nang sundan nila ito, ay napunta sila sa CR. Nang mabuksan nila ang CR, ay nakita nila na punong-puno ito ng dugo. Na tila ba may tinorture sa loob nito. Sinubukan din nilang tignan ng kwarto malapit sa CR at doon nila nakita ang katawan ni Landy na wala ng buhay. Nang suriin nila ito, ay nakita nila na may tama ito ng baril sa ulo at sa dibdib. Base sa mga otoridad, kung pag nanako umano ang motibo ng sospek, ay bakit kailangan pang torturein ang biktima. Nang makarating na ang forensic team sa pinangyarihan ng krimen ay may nakita silang cellphone sa ilalim ng kama sa loob ng kwarto ni Landy nang buksan nila ang cellphone ay nasaksihan nila ang isang kasuklam-suklam na video na tumagal ng 40 seconds ang kuha sa video na iyon ay naglalaman ng pagtorture kay Landy bago siya patayin Kuhang-kuha sa video ang pag-iyak ni Landi at pagmamakaawa na 'wag siyang patayin habang siya ay nasa CR. Siya ay nakasuot ng white t-shirt at underwear at nakatali din ng duct tape ang kanyang kamay. Kuhang-kuha din sa video kung paano nila takutin si Landi habang hawak ang kutsilyo. Tinatakot nila si Landi para inumin o kaya ibuhos sa kanyang mata ang drano. Ang drano ay isang sodium hydroxide chemical o mas kilala sa tawag na bleach. Malaking katanungan sa mga otoridad kung sino ang kumukuha ng video habang tinotorture si Landy. Sa paghalungkat ng mga otoridad ng ebidensya, ay nakita rin nila ang text message na sinend ni Landy kay Jonathan. Lumalabas doon na nakikipag-break si Landy kay Jonathan para balikan si Jose kaya naman napagtanto ng mga pulis na hindi magnanakaw ang pumatay kay Landy. Dahil sa love triangle na nangyari kina Landy, Jonathan at Jose, kaya naging pangunahing suspect nila ang kasintahan ni Landy na si Jonathan. Agad-agad pinuntahan -agad ng mga otoridad ang bahay ni Jonathan na may isang oras ang layo sa tinitira ni Landy. Kinausap siya ng mga pulis at ibinalita sa kanya na patay na si Landy. Labis na nagulat si Jonathan sa nangyari at hindi siya makapaniwala. Kinwestiyon siya ng mga otoridad ngunit dahil narin sa mga surveillance video mula sa pinagtatrabahohan nito at sa pahayag ng kanyang mga katrabaho at pati na rin mga cellphone records ay napatunayan ni Jonathan na wala siyang kinalaman sa nangyari kay Landy. Isa sa mga nagpatibay na wala siyang kinalaman ay ang mga cellphone records dahil sinusubukan niyang tawagan at itext si Landy para kausapin ngunit hindi daw ito sumasagot sa kanya. Ayon sa mga otoridad, imposible umano na si Jonathan dahil base sa cellphone records niya ay nandun siya sa kanyang bahay nang isend niya ang message na may isang oras ang layo kay Landy. Napagtanto ng mga otoridad na may nag-text kay Jonathan gamit ang cellphone ni Landy habang ito ay tinotorture. Dahil doon, kaya nalinis ang pangalan ni Jonathan. Bukod kay Jonathan, ay in din ng mga otoridad ang dalawang salesman na nag-door to door noong araw na mangyari ang krimen. Napatunayan din ng dalawang salesman na wala silang kinalaman sa krimen. Kaya nag-focus sa mga otoridad sa dalawa pang kalalakihan na namataan mula sa lugar na pinangyarihan ng krimen na nagmamadaling naglalakad tungo sa kanilang sasakyan. Sa masusing pag-iimbestiga ng mga otoridad ay napag-alaman nila ang pagkakakilanlan ng dalawang lalaki na namataan. Iyon ay ang ex-boyfriend ni Landy na si Jose Adame at ang pamangkin nito. Sinubukang hanapin ng mga otoridad si Jose at natagpuan nila ito na nagtatago sa North Carolina. Hiningi ng mga otoridad ang tulong ng US Marshals para mas mapapilis ang pag-aaresto kay Jose. Nang mapasakamay ng mga otoridad si Jose ay quenestron nila ito. Una nilang itinanong kung paano nalaman ni Jose na patay na si Landy. Ayon sa kanya, ibinalita umano ito ng kanyang kaibigan at hindi umano siya naniwala agad sa ibinalita sa kanya. Dagdag pa niya na siya daw ay nasa North Carolina nung panahon na pinatay si Landy. Ngunit ang hindi alam ni Jose ay alam ng mga otoridad na ang breakup text na sinend kay Jonathan gamit ang cellphone ni Landy ay siya ang may gawa. Nagpatuloy ang pagtatanong ng mga pulis kay Jose dahil paulit-ulit niyang tinatanggi na wala siyang kinalaman sa nangyari. Dahil sa kaba at takot na nararamdaman ni Jose noong mga panahon na iyon ay sumama ang pakiramdam niya. Nagsuka umano siya ng nagsuka sa loob ng garbage can habang siya ay kine-question ng mga otoridad sa loob ng presinto. Naging matigas din umano si Jose at pilit nitong sinasabi na wala siyang alam kaya nahirapan ng mga pulis na mapaamin siya. Dismayado ang mga otoridad dahil sa hindi pag-amin ni Jose at kahit siya ay hindi umamin sa krimen na ginawa ay nanatili pa din siya sa presinto. Nireview maigi ng mga otoridad ang interview na na-record nila. Doon nila napagtanto na si Jose ay nagsisinungaling sa lahat ng kanyang sinasabi at gumagawa lang ito ng kwento para masabi na wala siyang kasalanan. Base sa mga otoridad, ay pumunta sila sa bahay ni Landy para kausapin ito. Hinikayat niya ang kanyang pamangkin na samahan siya at kapalit ng pagsama sa kanya ay niya ito ng video games, computer at TV. Pagdating umano nila sa bahay ni Landy ay binasag nila ang bintana nito. Narinig ito ni Landy kaya agad siyang lumabas at doon naman siya nilapitan ng isang sospek. Dinala siya ng sospek sa CR at itinali ng duct tape at doon tinorture. Ang brutal na pag kay Landy ay nakuhanan sa cellphone. Ngunit ibang cellphone ang nagamit ng sospek sa pagvideo. Ang cellphone na nagamit nila ay ang cellphone mismo ni Landy. Ayon sa mga otoridad, magkaparehas ang cellphone na ginagamit ni Landy at ng kanyang ex na si Jose. Pareha silang mayroong puting cellphone at kung iyong titignan ay hindi mo malalaman kung alin sa dalawa ang kay Jose at ang kay Landy. Dahil doon, kaya naman nalito si Jose at aksidenteng nagamit ang cellphone ni Landy. Ang cellphone na ginamit nila pang video habang tinotorture si Landy ay naiwan nila sa crime scene. review maigi ng mga otoridad ang video na nakuhanan sa cellphone at gulat na gulat sila sa mga nasaksihan. Ayon sa kanila, ipinagawa si Landy ng statement sa video sa salitang Spanish. At nang itranslate nila ito, ang mga salitang lumabas ay hindi si Jose ang problema. Si Jose ay isang kahanga-hangang tao at siya ay humihingi ng tawad sa lahat ng problema na naibigay niya kay Jose. Pas sa mga otoridad, si Landy ay tinorture sa loob ng dalawang oras at inilipat nila ito sa loob ng kwarto habang ninanakaw ang mga gamit sa loob ng bahay. Habang nasa loob ng kwarto si Landy, ay nagawa niyang tumawag sa 911 para humingi ng tulong sa mga otoridad. Nang marinig ng mga sospek na may kinakausap si Landy ay agad nila itong pinuntahan. Mabilis namang inihagis ni Landy ang cellphone sa ilalim ng kama at tumakpo papunta sa kabilang kwarto at doon na siya walang awang binaril ng mga sospek. Matapos mabaril si Landy ay napagtanto ng mga sospek na tumawag siya sa 911. Doon na sila magsimulang mataranta at tumakas. Makalipas ang isang linggo matapos ang krimen ay nahanap ng mga otoridad ang sasakyan na ginamit nila para tumakas. Natagpuan nila ito sa Hickory, North Carolina kung saan nakatira ang ina ni Jose. Nang makakuha ang mga otoridad ng search warrant para sa sasakyan ay agad silang nagsagawa ng search operation. Sa loob ng sasakyan ay nakakita ang mga pulis ng dugo duct tape. Nang suriin ng mga otoridad kung kaninong dugo ang nasa steering wheel ay nagbatch ito kay Landy. Dahil sa patong-patong na ebidensya ng mga otoridad ay inaresto nila si Jose at nilitis sa korte ang kanyang kaso. Sa korte ay nagkita ang suspect na si Jose at ang kaibigan ni Landy na si Gail. Ayon kay Gail ay tila hindi nagsisisi si Jose sa kanyang ginawa. Sa pangalawang araw ng paglilitis ng kaso ay pinakita ng mga otoridad ang torture video sa korte at nasaksihan ito ng lahat ng nasa hukuman. Para kay Gail at sa lahat ng nakasaksi sa video ay malinaw na ang pagpatay kay Landy ay isang senseless crime of passion. Ayon kay Gail, ay ayaw ni Jose na may makarelasyong iba si Landy kaya niya ito pinatay. Base naman sa mga otoridad, ay gustong pagbayarin ni Jose si Landy sa lahat ng gulo na binigay nito sa kanyang buhay. Bukod doon, ay kasakiman din umano ang nag-udyok kay Jose para pagnakawan si Landy. Makalipas ang dalawang araw ng paglilitis sa korte, ay hinatulan si Jose Adame ng guilty of first-degree murder at siya ay makukulong panghabang buhay at hindi mabibigyan ng parole. Hindi naman nakasuhan ang pamangkin ni Jose na 16 years old sa pagpatay kay Landy dahil ayon sa mga otoridad, ay wala silang sapat na ebidensya na magpapatunay tumulong siya sa si pagpatay kahit na alam nila na sangkot ito sa krimen. Ayon kay Jose, ang pamangkin niya umano ang bumaril kay Landy. Ngunit kahit iyon ay totoo, hindi nila maaring ikulong ang bata hanggat walang matibay na ebidensya o pag-amin mula sa kanya. Habang si Jose ay nakakulong, ang kanyang pamangkin naman ay nananatiling malaya. Umaasa ang mga mahal sa buhay ni Landy na ang totoo at mapapanagot ang lahat ng may sala sa karumal-dumal na pagpatay sa kanya. Kaya't pa paalala sa lahat ng aming manonood na maging mapili sa taong mamahalin at pagkakatiwalaan. Kung ikaw ang tatanungin sa iyong palagay, dapat bang makulong ang pamangkin ni Jose? Kung may kaso kayong gustong itampok sa ating channel ay huwag magkatubiling i-comment ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito ay wag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Huwag din kalimutang i-on ang notification bell para maging updated ka sa mga bago naming videos. Thank you for watching.